So yun, what's up guys? Another vlog for today. Sobrang nakakamiss mag-vlog. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-vlog. So gusto ko lang kayong i-update guys sa naging buhay ko ng mga nakaraang months. So, hindi tayo masyado nakakapag-upload. But now, subukan ulit natin magbigay ng good vibes sa lahat ng mga sumusuporta sa atin. So, naging busy lang ako sa business. Kaya medyo wala tayong masyadong upload. Salamat ulit guys sa suporta, sa mga nag-stay. Matagal-tagal ko rin hindi nagamit si GoPro. Tagal din. So, miss ko lang talaga mag-vlog ulit. Sana kayo guys, nasa mabuti kayong kalagayan. Ako okay lang din naman. Medyo may mga struggle pagdating sa business, pero kasama sa buhay yan. Hindi natin kailangan panghinaan ng loob. Kailangan natin ng magpahinga kapag ka sa sarili natin na napapagod tayo, sobrang stress sa work. So normal yon, hindi mawawala sa buhay yon, kasama na sa buhay yon. So sa mga patuloy na lumalaban, sa mga tatay na kumakayod, saludo ako sa inyo guys. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit papatuloy din yung mga katulad mo para sa pamilya. So hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Still, nagawa natin ng paraan para makapagbigay ng uh, motivation sa lahat ng mga kamag-anak natin. And sobrang na-miss ko talaga guys yung GoPro natin na gamitin dito sa vlog. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. So, na-miss ko lang kayo guys. And sobrang thank you dahil sa mga simpleng uploads natin ng mga video. Sobrang thank you kasi sinusuportahan niyo ako doon. Ganon din sa mga iba't ibang uploads ko. Although hindi ko pa nahanap talaga yung pinaka uh, content ko. Gusto ko lang magpasalamat kay uh, paring Will Guts, no? Pare ko na uh, ako pagdating sa content creation. So din dahil sa'yo, tol, uh, siguro nasa maling landas na ako ngayon. Pero sabi mo pa nga sa akin, pursue mo yung yung nasa loob mo. Ano yung kaya mo pong ilabas, no? Potential. Alam ko mayroon ka pang ibubuga, marami ka pang hindi pa nailalabas na mga talento. So, doon pa lang very overwhelmed na ako dahil mahirap, mahirap gumawa ng content. Totoo yun, sobrang hirap. Pero syempre, gusto rin natin makapagbigay ng inspirasyon sa ibang tao. Kaya ginagawa natin yung mga bagay na to. So again, pagkakataon na napanghinaan ako ng loob, maraming salamat tol, Will Guts. Tsaka sa mga nagpapalakas ulit sa loob ko. Sa mga panahong down na down ako guys. Sobrang thank you tol, pare. Will Guts. At uh, tuloy-tuloy mo na yung content mo.
Marami kang napapasayang tao, marami kang nai-inspire na tao. God bless din sa family mo. Sobrang thank you. Wala lang, naikwento ko lang guys kasi minsan napanghinaan na rin talaga ako ng loob. Real talk yun. Minsan talagang hindi mo na maisip kung ano yung gagawin mong content. Naniniwala ako kung ano yung hobby mo, yun yung gawin mong content dahil doon ka masaya, doon mo na, na ilalabas yung, yung potential, yung, yung hilig mo, yung gusto mong gawin. Alam natin na hindi pilit yung masaya kasi ginagawa mo, mga ganun. I mean, sobrang hirap gumawa ng content lalo kapag ka, pagka yung sarili mo hindi prepared sa mga bagay-bagay. O especially sa editing, sobrang hirap. At uh, kaya ko lang din sa mga katulad ko na mga aspiring content creator is tuloy-tuloy lang, gawin niyo lang yung hobbies mo. I think yan lang yung pinaka maibibigay ko na advice pagdating sa content creation dahil wala nang sasaya pa kapag ka ginawa mo yung hobbies mo.